Dahil sobrang lakas ng ulan, yung mga isda dito sa lake ay mabilis lang namin nahuhuli dahil yung agos kasi ay sinusundan nila. Nakaramdam din pala kami dito ng gutom kaya namitas muna kami ng kasoy at eto nga yung kinain namin. Pagkagising ko nga ngayong umaga ay napakalakas ng ulan at dahil nga napakalakas ng ulan, bigla ko naisip dito yung lake. Siguradong magataas ang tubig nun ngayon at ang mga isda ay magasunsun ng agos. Kasagsagan nga ng ulan ay bigla kong inaya dito yung dalawa kong kapatid na lalaki at saka yung isa kong pinsan at tamang-tama din naman na linggo ngayong araw, walang pasok sa trabaho yung isa kong kapatid. Sa vlog pala na to, hindi nyo ako masyadong makikita kasi ako yung taga-video kaya yung mga mukha lang ng kapatid ko at saka ng pinsan ko yung palagi nyo makikita dito. Pagkarating namin dito sa lake, ay talaga namang napakalakas pa rin ng ulan at yung isa ko palang pinsan dyan ay hindi siya nakakapote kasi pagkarating namin sa bahay nila kanina ay naliligo na siya sa ulan kaya wag na daw siyang magkapote pagpunta dito. Kararating pa nga lang namin ay mabilis na kaagad na nakikita ng kapatid ko dito yung mga puyo na nagsisilanguyan. Basta malinaw yung tubig, mabilis lang silang makita. Sa unang huli nga dyan ng kapatid ko ay halos hindi makagalaw yung isda. Paano ba naman kasi ay hinampas ng sobrang lakas. Ang plano talaga namin dito kaya kami pumunta ay manghuhuli kami ng hito. Kasi nga daw no nakaraang nakaraang taon ay marami silang nakuha dito na hito. Eh kaya lang ngayon nagpakita naman yung mga puyo. Eh sabi ko naman sa kanila, kuhanin na rin nila kahit na puyo kaysa naman umuwi kami na butata. Nung una, pasilip-silip lang sila dyan gamit yung mga dala-dala nila na mga patpat. Eh kaso wala naman sila makita kapag hinahawi lang nila yung mga damo. Kaya ang ginawa ng isa kong kapatid ay kinapa niya na lang at meron nga nahuhuli kapag kinakapa. Tapos kakaupo nga nila dyan, kakakapa. Ngayon lang nila nakita na mga suot pala nila ay talagang warak na warak na. Tapos ako naman, ang ginagamit ko na pangkapa ay yung paa ko. Tapos kapag meron nga akong naramdaman ay pinapakuha ko kaagad sa kanila para at least kahit papano ay meron akong naitutulong, hindi yung tamang taga-video na lang talaga. Medyo nag-iingat lang din pala sila dito sa pagkapa kasi yung mga isda na nahuhuli ay talagang halos lahat ay puro puyo. Ang tawag pala namin dito ay puyo o kaya naman ay araro sa Ilocano. Pero ang tawag naman daw ng iba dito ay martinico. At tingnan nyo naman yung pinagkapaan nila, parang ginasak ng kalabaw. Kanina lang matataas pa yung mga damo na yan, ngayon dapaan na. Yung ganito palang isda ay bihira ko lang makita na binebenta dito sa palengke namin kasi naman ang isda na to ay medyo matinik kaya medyo mahirap ulamin. Ang masarap pala na luto dito ay ginataan tapos lalagyan mo siya ng luyang dilaw. Medyo matagal nga lang talaga siya ulamin pero ngayon tag-ulan ay masarap talagang mag-ulam nito. Mga isang oras na rin siguro kami dito na naghahanap ng isda at ang sabi nga dyan ng isa kong kapatid na lalaki ay mga thirty minutes na nga lang daw at uuwi na kami. Meron din pala nakita dito yung kapatid ko na hindi niya alam kung ano, basta buntot na lang daw yung naabutan niya at mahaba daw na patulis na matigas. Sabi ko sa kanila baka ahas, isabi naman nila sa akin baka daw demonyong igat kasi nga daw yung buntot ay kulay itim din. Pero kahit na sabi ko na ahas, eh talagang kinapa pa rin nila, hindi sila natatakot. Pero sa huli, hindi na rin naman nila nakita at nahuli yung sinasabi na nga yun ng kapatid ko. At nung ganito na nga karami yung mga nahuli nila at hindi na nga nadagdagan pa, eh sabi ko, eh tama na to, pwede na to, isang ulaman na rin yan. Dito pala sa pinagkakapaan nila, eh meron akong natanaw na isang puno ng kasoy na maraming bunga kaya pinuntahan namin. At pagkarating nga namin dito sa mismong puno, nakita ko na dito sa may ilalim ay Napakadami ng mga nalaglag na bunga sa lupa. Sa bundok ng Tralala, palipas na ang kasoy, pero dito sa pinuntahan namin ay talagang parang tagbunga pa lang. Mag-aalas dose na pala to ng umaga, kaya yung mga kasama ko ay talagang medyo nakakaramdam na rin ng gutom. Kaya nung nakita ko nga na maraming bunga tong kasoy ay pinuntahan muna namin at pinagpipitas nga tong bunga at pinagkakain nila yung iba. Dahil tabi lang ng lake ang puno ng kasoy na to, kaya yung mga bunga niya ay medyo malalaki, hindi katulad sa bundok na tuyot na kaya maliliit na lang yung mga bunga niya dati.
Te.
Sabi ko sa kapatid ko, tanggalin niya na yung kapote niya na pambaba kasi nga warat na warat na. Isabi niya naman sa akin, huwag daw kasi nga yung kabila ay ayos pa. Ang may pinakamarami nakain pala dito ay si Buknoy. Siguro sa gutom kaya nakalimang piraso siya ng kasoy.
Soy.
Matapos yan ay pumunta naman pala kami sa bahay ng uncle ko para manghingi ng gabi. Kasi bilin ni mama pagkaalis namin kanina sa bahay ay manghingi daw kami ng gabi na pantanim sa bundok. Lalo nga ako nagutom at napagod sa paglalakad namin kasi naman yung lupa ay napakalambot, talagang lubog-lubog yung mga paa pag naglakad, napakahirap. Pagkarating nga namin dito sa uncle ko, saktong-sakto na meron pang mga tirang ulam kahapon nung handaan.
Tan.
Tapos eto naman kanin, eto pa yata yung kanin kahapon at ang ulam nga namin dito ay yung lechon pa rin na natira kahapon at ang ginawa nga nilang luto dito ay parang adobo. Sa gutom nga namin dyan ay talagang halos sunod-sunod yung mga subo namin at pagkatapos nga namin kumain ay umuwi na rin kami. See you lang for today's video. Thank you for watching!